Good morning mga ka-auto! So ngayon, uh, sa sideline tayo. Naarkila kasi si Gaspar. Eh akala ko kasi four P M dapat si Kuya yung magdadrive. Pero teka, nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakisubscribe naman po ang channel namin. Bibigyan ko kayo ng five seconds para mag-subscribe. Ito na ang five seconds nyo. one, two, three, four, five. So yun nga, simulan natin yung video na yan. Samahan nyo ako ngayon sa biyahe ko gamit si Gaspar. May mga umarkila kasi sa akin. Simulan natin yung video na yan after ng intro na to. So ayun mga Koreano yung sakay namin. Tapos kalaban yata nila Pinoy. Yan. Congrats po ulit sa Gilas Pilipinas winning. Ha, nanalo tayo ng gold medal after sixty-one years. Ayan, sasakay na siya sa, sa silver. Yung isang van. Ayan no. Tapos ako, si Gaspar, naghihintay pa. <laughs> Waiting. Ayan na. Yung naiwan yata yung phone ng isang Koreano. Mga bata, uh, eighteen under, ten under, ganun. Tapos, sabi ko nga, sana mas marami pang arkila si Gaspar. Mga P B A player. Ayan, no. Hi, Gaspar. Comment nyo naman below kung ano. Marami pala nagsasabi na i- i-ano namin, i-vlog namin si Gaspar. Sige po, soon. Malapit na yan. <laughs> Tapos, comment nyo lang below kung gusto nyo lang din magparkila. Ang murang-murang rate. At least, magka, magka, magkikita pa tayo. Di ba? <laughs> Mga airport, mga ganyan. Pag uwi nyo galing airport, galing babansa. Yan. Pwedeng pwede po si Gaspar. Sa barkada, outing. Yan. Pwedeng pwede. Murang-murang rate. Di ba? thirteen seater po si Gaspar. So marami kayong pwedeng makaupo kay Gaspar. Ayan, oh, may tour yata. Daming bus dito sa Alabang. Ayan. Alis na yung silver. So ako naman yung next. Wait ko lang yung mga pasahero. Nahatid ko na yung ibang player. Di ko lang na-videoan. Mga bata, tas mga eighteen under. Yan.
G L din yung sasakyan ng kasamahan ko. Yes, sir. Thank you po. Kinuha nyo kami dito ni Gaspar. Iba talaga G L, mga ka-auto. Kayo ba? Ano ba ang prefer nyo? Yung new G L or yung old G L Grandia? Comment nyo lang naman, mga ka-auto. Comment nyo na din. Baka gusto nyo magpa-arkila, magpa-service sa amin kay Gaspar. Eh, murang-mura lang po yung rate namin. <laughs> So, wait lang po sa mga susunod na video. So, ayan si Gaspar. Tapos ito yung isang van. Tatlong van kami. Ayan. Oh. Naulan naman kasi si Gaspar eh, kaya madumi. Pero mamaya car wash sa akin yan. <laughs> So, hintay lang namin yung mga kukunin namin dito sa hotel, sa mga Koreano na player dito sa Azumi Hotel. Yan. Tapos dadalhin namin sa gym. Ayun, makakapanood pa tayo ng laro nila. Mga maglalaro daw para sa Asia. Asian League. Sana sa susunod ang maisakay ni Gaspar mga Gilas. Congrats nga pala sa Gilas. Nakuha natin ng ginto after sixty-one years. Yeah! Congrats po. So mamaya pupunta kami sa school. Ito yung mga player na susunduin namin. Ayan. Ayan o, puro G L. Si Gaspar, silver, tapos white pearl. Ayun o, white pearl. Tapos silver. Tapos black si Gaspar. Madumi si Gaspar, naulanan eh. <laughs> May malaking gasgas si Gaspar, mga ka-auto. <laughs> Nadali kami ng jeep. Pero wala eh. Ganun talaga. Kasama yun sa paglaki ni Gaspar. Ingat-ingat na lang po sa lahat ng driver natin. Oh, magkakasunod kami oh. Black, silver at white pearl na G L. So sana marami pang service si Gaspar katulad nito. Ito na po sa Beda.
Ah, mga dalawang kilometro rin magpaikot. Hanggang doon sa akin sana. Sino?
Ayan ang mga batang player. <laughs> Mga Koreano, mga bata. Sana si Sean makalaro din dyan. Sean!
Wait na lang ako ng pasahero. So ayun, no? Yun yung gym. May mga babae, may mga Koreanong bata. Ayan. Papunta na sila sa gym ng San Beda. So dito sila naglalaro. Dalawang araw lang yata yung liga nila. So bukas, arkilado ulit si Gaspar. San Beda Alabang, yan. Ayan yung baso. San Beda College Alabang. So bukas, arkilado ulit, Gaspar. Sana mas marami pang arkila, Gaspar. Saan kaya yung Sir Jomar?
와, 간직할게. 나, 나, 나도 선물이 있네.
So ayun, uh, naihatid ko na mga ka-auto yung mga batang Korean. Babalik ulit ako sa hotel para kumuha ng pasahero. Lapit lang nung school dun sa hotel. So, masasabi kong okay tong arkila na to. Panalo. <laughs> Maya-maya, uh, pipick up ulit ako ng pasahero, then hatid ulit sa basketball court, sa gym ng San Beda. At yun. Ah, bukas ulit, ganun ulit yung arkila. So, panalo. So, kung, kung gusto niyo umarkila, arkila si Gaspar, message nyo lang ako. Murang-mura tong si Gaspar. Wait lang ulit sa ibang video.